Cancer, hindi ito isang pagkakataon lamang. Ang dahilan kung bakit ka narito ngayon, pinapanood ang mensaheng ito, ay dahil sinusubukan ng uniberso na abutin ka. Matagal mo na itong nararamdaman, yung kakaibang kirot o hila sa dibdib, ang biglang pag-isip sa isang taong hindi mo makalimutan, at mga panaginip na parang totoo, mga senyales na hindi mo na kayang baliwalain. May nagbabago sa iyong enerhiya, isang makapangyarihang pagkikita muli ang unti-unting inihahanda. Maaaring ito ay pag-ibig, maaaring ito ay tadhana, pero isang bagay ang sigurado, ang paparating ay may kakayahang baguhin ang lahat. Manatili hanggang sa huli dahil ang mensaheng ito ay talagang nakalaan para sa iyo. Mahal kong Cancer family, huminga ng malalim at damhin ang sandaling ito. Dumaan ka sa napakaraming pagsubok nitong mga nakaraang araw, mga gabing tahimik, mga tanong na walang sagot, at mga damdaming pilit mong nilimot pero kailanmay hindi mo tuluyang nakalimutan. Nakita ng uniberso ang lahat ng iyon, at ngayon, marahan ka nitong ginagabayan patungo sa isang bagay na akala mo'y nawala na. Sa paniniwalang Filipino, kapag kumikislap ang kandila, kahit walang hangin, ibig sabihin may espiritung malapit, isang mensaheng gustong umabot sa iyong puso. Hindi basta-basta ang enerhiyang ito, ito ay tanda ng banal na oras na nagbubukas. May isang tao mula sa iyong nakaraan, isang kaluluwang hindi pa rin nakakalimot sa iyo, na muling hinihila pabalik sa iyong mundo. Ang kanilang mga iniisip, panghihinayang, at pananabik lahat ay unti-unti nang lumalapit sa iyo ngayon. Manatiling bukas, Cancer. Ang mga palatandaan ay nagsisimula ng magpakita, at ang mensaheng ito ang tutulong sa iyo na maunawaan ang matagal mo nang nararamdaman sa iyong puso. Ang espiritual na pagbabago. May banal na katahimikan bago ang bawat pagbabago mula sa uniberso, Cancer, at kamakailan lang, nakatayo ka mismo sa gilid nito. Maaaring ordinaryo ang mundo sa paligid mo, pero sa kaibuturan, nararamdaman ng iyong espiritu ang kakaiba. Nagigising ka na may kakaibang kapayapaan, ngunit mas mabilis ang tibok ng puso mo kapag dumadaan sa isip mo ang ilang alaala. Maaaring napansin mo ang mga pamilyar na kanta na biglang tumutugtog, ang amoy na minsang minahal mo ay muling dumarating sa hangin, o panaginip na mas tila alaala kaysa imahinasyon. Hindi ito simpleng pagkakataon, ito ay pahiwatig ng langit, mga banal na senyales na bumubuo ng bagong kabanata sa iyong buhay. Sa Filipino spirituality, naniniwala tayo na ang enerhiya ay nakikipag-usap bago magsalita ang mga salita. Kapag tumigil ang hangin bago umulan, kapag tahimik na kumakatok ang mga aso sa wala, o kapag kumikislap ang apoy ng kandila, kahit walang hangin, sinusubukan ng mundo ng di nakikita na makipagkomunika. Ikaw, Cancer, ay lubos na intuitive. Nararamdaman mo ang mga bagay bago pa man ito lumitaw, at ito ay parehong biyaya at pasanin. Nararamdaman mo kapag iniisip ka ng isang tao, kahit magkahiwalay kayo ng milya o taon.
At ngayon, muling gumigising ang enerhiyang iyon. Sa loob ng ilang linggo, tahimik na inayos ng uniberso ang iyong landas. Maaaring hindi mo pa ito nakikita, pero ang lumang damdamin ay unti-unting naghihilom, natatapos ang mga aral ng karma, at ang enerhiya ng pagkikita muli ay unti-unting bumubuo sa paligid mo. Isang tao na minsang nakabahagi ng iyong tawa, katahimikan, at marahil pati sakit, ang kanilang enerhiya ay hindi kailanman umalis. Nanatili ito tulad ng isang panalangin na hindi natapos, naghihintay ng tamang sandali para bumalik. Minsan, kapag pakiramdam mo ay nawawala ka, gumagamit ang uniberso ng mga palatandaan upang ipaalala na hindi ka nag-iisa. Nakita mo ba ang paulit-ulit na numero, labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o naririnig mo ba ang kanilang pangalan sa mga hindi inaasahang lugar? Ito ay mga bulong mula sa tadhana. Ang enerhiya sa pagitan mo at ng taong ito ay hindi naglaho, ito ay nagpapahinga lamang, naghahanda upang muling magkaalin. At ngayon, nagsisimula muli. Maaaring maramdaman mo ang emosyon ng walang dahilan, mga luha na biglang lumilitaw, alon ng nostalgia, o mga sandali na ang puso mo ay sabay na mabigat at puno. Ito ay dahil nakikilala ng iyong kaluluwa ang nangyayari bago pa man ito maintindihan ng isip. Ang enerhiya ng pagkikita muli ay hindi lamang tungkol sa dalawang taong muling nagkakilala, ito ay tungkol sa timing, pagpapatawad, at espiritual na pagkahinog na nagsasama na sa tamang pagkakataon. Sa maraming tahanan sa Pilipinas, naniniwala ang mga nakatatanda na kapag may paru-paro na pumapasok sa iyong bahay, dala nito ang espiritu ng isang taong namimiss ka. Kung nangyari ito sa iyo kamakailan, ituring itong banayad na paalala, may mahal sa buhay o koneksyon ng kaluluwa na sumusubok na abutin ka sa pamamagitan ng hindi nakikitang mundo. Hindi ito pantasya, ito ay enerhiya, parehong uri ng enerhiya na nag-ugnay sa mga bituin, sa dagat, at sa puso na patuloy na tumitibok para sa isang bagay na hindi maipaliwanag. Cancer, pinamumunuan ka ng buwan, tagapag-ingat ng emosyon, alaala, at mga nakatagong katotohanan. Alam ng buwan ang ritmo ng iyong puso. Naiintindihan nito ang iyong pagnanais ng kapayapaan at katapusan. Kaya nararamdaman mo ang pagbabago ng mga alon sa loob mo kamakailan. Ang dati malabo ay unti-unting nagiging malinaw. Inihahanda ka ng uniberso para sa muling pagkakakilala, ngunit hindi tulad ng dati. Sa pagkakataong ito, layunin nitong magdala ng balanse at pangunawa, hindi sakit. Kung nagbabantay ka ng kandila sa gabi, nagdarasal ng tahimik bago matulog, o simpleng bumubulong ng iyong intensyon sa dilim, alamin na narinig na ito. Hindi nakakalimot ang uniberso sa tapat na puso. Minsan, mas matagal bago dumating ang sagot dahil kailangan munang lumago ang mga kaluluwang kasangkot bago muling magtagpo. Ito na ang sandali. Ang pag-ikot ng alon. Tinatawagan ka na magtiwala sa iyong intuisyon, manatiling kalmado kahit hindi mo pa naiintindihan ang lahat.
Huwag habulin, huwag kwestiyonin, huwag matakot, hayaang mangyari. Ang parehong banal na puwersa na nagdala sa taong ito sa buhay mo noon ay ngayon ang gumagabay pabalik sa kanila. Lalaki ang mga palatandaan, lalalim ang emosyon, at hindi na mapipigilan ang hatak. Kaya ngayong gabi, Cancer, kapag tumingin ka sa buwan, ibulong ang iyong pangalan sa gabi. Sabihin sa uniberso, kung ito ay nakalaan sa akin, hayaan itong bumalik ng payapa. Pagkatapos, bitawan mo at panoorin kung paano kumikilos ang tadhana. Dahil minsan, ang pinakamalalaking pagkikita muli ay nangyayari hindi kapag hinahanap mo kundi kapag handa na ang puso mo na tumanggap. Ang enerhiya ng tao, emosyonal na koneksyon. Cancer, halina't sumisid tayo ng mas malalim dahil hindi lang ito tungkol sa enerhiya na lumulutang sa hangin. Ito ay tungkol sa isang tao. Isang kaluluwang nananatiling nakatali sa iyo sa pamamagitan ng mga di nakikitang sinulid ng damdamin at alaala. Nararamdaman mo iyong hatak, hindi ba? Ang biglang init sa dibdib, ang kantang tumutugtog ng wala sa oras at agad kang binabalik sa sandaling akala mo'y nalimot mo na. Iyon sila. Ang kanilang mga iniisip, pananabik, at panghihinayang, lahat ay unti-unting papalapit sa iyo, tulad ng mga alon na bumabalik sa dalampasigan. Dala ng taong ito ang iyong enerhiya, parang mahinang alingawngaw sa kanyang puso. Matagal nilang sinubukang kalimutan ka. Nilibang nila ang sarili, pinilit kumbinsihin na nakausad na sila. Ngunit sa tuwing tumatahimik ang gabi, kusa pa ring sumasagi sa isip nila ang iyong pangalan. Nararamdaman nila ang iyong presensya sa kanilang mga panaginip, sa katahimikan, sa mga sandaling hindi nila inaasahan. At ngayon, hindi na mapakali ang kanilang kaluluwa, hinahanap muli ang tahanang minsang natagpuan sa iyo. Sa paniniwalang Filipino, kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang parehong tao sa tatlong magkasunod na gabi, ito ay pahiwatig, tanda na tinatawag ng kanilang espiritu ang sayo. Nakikita mo ba sila kamakailan? Naririnig mo ba ang kanilang tinig sa iyong isip? Ang mga ito ay senyales na muling nagigising ang koneksyon sa pagitan ninyong dalawa. Muling hinahabi ng uniberso ang inyong mga landas, hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil sa banal na disenyo. Ang taong ito ay isang nilalang na minsan mong nakabahagi ng malalim na damdamin, maaaring minamahal, kaibigan, o isang koneksyon na lampas sa pangkaraniwang paliwanag. Totoo ang pag-ibig na yon kahit pinaglayo kayo ng pagkakataon. Maaaring lumayo ka ng walang salita, iniisip na yon na ang katapusan, pero ang mga katapusan ay ilusyon lamang kapag ang mga kaluluwa ay nakatakdang muling magtagpo. Ang sakit, ang distansya, at ang katahimikan, lahat iyon ay nagkaroon ng layunin. Naging lupa ito kung saan tumubo ang pag-unawa at kapatawaran.
Madalas ka pa ring iniisip ng taong ito, higit sa inaakala mo. Nagtatanong sila kung naaalala mo pa ba sila, kung napatawad mo na sila, kung nararamdaman mo pa rin ba ang hatak na pilit nilang tinatakasan. Maaaring mukhang maayos ang kanilang buhay sa labas, pero sa loob nila, may unos, pananabik para sa kapayapaan, para sa pagsasara, para sa pamilyar na init ng iyong enerhiya. Cancer, ikaw ay tubig, banayad ngunit makapangyarihan. Nag-iwan ka ng marka sa mga puso na hindi kailanman nabubura. Ramdam pa rin ng taong ito ang bakas ng iyong kabaitan, pasensya, at walang kondisyong pag-ibig. Umalis man sila upang hanapin ang kanilang sarili, natanto nila kalaunan na lahat ng daan na tinahak nila ay patungo pa rin sa'yo. Ayon sa astrolohiya, nag-aalign ngayon ang mga planeta sa paraang ginigising ang mga lumang damdamin at koneksyong hindi natapos. Si Venus, ang planeta ng pag-ibig, ay gumagabay sa mga puso tungo sa pagkakasundo at kaliwanagan. At sa tulong ng buwan, ang iyong pinamumunuang enerhiya, lalong tumitindi ang damdamin, parehong tinutulak kayong harapin ang mga salitang hindi kailanman nasabi. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, marami ang naniniwalang kapag itinadhana ang dalawang kaluluwa na muling magtagpo, lilikhain ng uniberso ang mga synchronicities, mga pattern na paulit-ulit, magkakaparehong panaginip, o biglang damdaming hindi mo maipaliwanag kapag iniisip ka ng isa't isa. Hindi ito mga pagkakataon. Ito ay mga banal na bakas ng tadhana na kumikilos. Ngunit ang muling pagkikitang ito ay hindi lang tungkol sa romansa, ito ay tungkol sa espiritual na pag-unlad. Hindi ibinabalik ng uniberso ang mga tao sa iyong buhay para lang ulitin ang parehong mga sugat. Ibinabalik sila upang tapusin ang isang bagay. Upang pagalingin ang nasira. Upang bigyan ng kapayapaan ang dating masakit. Maaaring hindi pa alam ng taong ito kung paano lalapit sa iyo. Maaaring natatakot sila, nag-aalangan, o nahihiya sa kanilang mga nagawa. Ngunit ang kanilang higher self, ang bahagi ng kaluluwang konektado sa banal, ay kumikilos na. Maaaring maramdaman mo ang mga damdaming hindi sayo, biglaang kalungkutan, o pagnanais na magpatawad. Iyan ay dahil muling nagsasanib ang inyong mga enerhiya sa antas espiritual. Cancer, ang iyong empatya ang iyong lakas. Marunong kang magmahal ng hindi kailangang kontrolin. Sa pagkakataong ito, hinihiling ng uniberso na matuto kang tumanggap. Hindi mo kailangang habulin o tanungin, ang nakalaan sa iyo ay kusa at payapang darating. Magsindi ka ng puting kandila ngayong gabi, tulad ng ginagawa ng ating mga ninuno sa kanilang panalangin para sa kaliwanagan. Pagmasdan ang apoy. Kapag marahang kumikislap, kapayapaan ang paparating. Kapag sayaw ito ng sayaw, ito'y kilos ng enerhiya, tanda ng pag-alin.
Ibulong ang dasal na ito. Ang nakalaan para sa akin ay babalik sa tamang panahon at may dalang katotohanan. Dahil ang papalapit sa iyo ay hindi lang isang tao, ito ay ang enerhiya ng pagkakaganap, ng mga kasagutan, at ng banal na muling pagkikita. At sa pagkakataong ito, Cancer, hindi ito darating upang saktan ka kundi upang pagalingin ka. Ang mga banal na palatandaan at mga pagpapakita. Cancer, hindi lamang sa mga salita nagsasalita ang uniberso, nagsasalita ito sa pamamagitan ng mga palatandaan, ng mga enerhiyang dumarating sa iyo kapag handa nang makinig ang iyong puso. Sa ngayon, marahil napansin mo na ang mga maliliit na bagay na tila hindi na basta nagkataon, ang parehong numero na paulit-ulit mong nakikita, ang kantang tumutugtog tuwing naiisip mo ang isang tao, o ang amoy na biglang dumadaan at agad kang ibinabalik sa isang alaala. Hindi ito mga simpleng pagkakataon. Ito ay mga mensahe, mga kumpirmasyon na totoo ang iyong nararamdaman. Nakikita mo ba ang mga numerong labing isa oras labing isa minuto, dalawang daan at dalawamput dalawa, o limang daan at limamput lima sa orasan, resibo, o kahit sa plaka ng sasakyan? Ang mga numerong ito ay tinatawag na angel numbers. Ang labing isa oras labing isa minuto ay pagkakahanay, ang dalawang daan at dalawamput dalawa ay muling pagkikita, at ang limang daan at limamput lima ay pagbabago. Para silang mga bakas mula sa kalawakan na naggagabay pabalik sa kung ano na ang alam ng iyong kaluluwa, na may bagay na nangyayari sa likod ng mga bagay na hindi nakikita ng mata. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, tinatawag natin itong pahiwatig ng langit, mga banal na bulong mula sa itaas. Naniniwala ang ating mga ninuno na kapag paulit-ulit na bumibisita ang parehong ibon sa iyong bintana sa bukang liwayway, o kapag may puting paru-parong dumaan sa iyong daraanan, ito ay kaluluwang mula sa nakaraan na sinusubukang abutin ka. Maaaring maliit na sandali lang ito, pero malalim ang kahulugan. Ito ang paraan ng uniberso upang sabihin, pakinggan mo. Numiniipis na ang harang sa pagitan ng mga mundo. Cancer, may taglay kang kakaibang biyaya, ang iyong intuisyon. Nararamdaman mo ang mga bagay bago pa man ito mangyari. Nababatid mo ang damdaming hindi pa masabi ng iba. Dahil ang iyong espiritu ay nakaayon sa ritmo ng di nakikitang mundo. At ngayon, muling nagigising ang iyong enerhiya. Nagiging mas sensitibo ka sa mga espiritual na senyales dahil tumataas ang iyong vibrasyon. Nais ng uniberso na mapansin mo ito. Kapag biglang humihip ang banayad na hangin habang nananalangin ka, kapag yumuyuko ang apoy ng kandila ng walang dahilan, o kapag tumutugtog muli ang paborito mong lumang kanta ng di inaasahan, ito ay mga pagpapakita ng enerhiya ng muling pagkikita. Muling nag-aaktibo ang espiritual na sinulid na nag-ugnay sa iyo at sa taong iyon. Bawat palatandaang iyong natatanggap ay isang hakbang pasulong, parang tibok ng uniberso na umaalingawngaw sa iyong realidad. Maaaring maramdaman mo rin ito sa iyong katawan, init sa dibdib, kilig o kuryenteng gumagapang sa mga palad, o biglaang kapayapaan kapag naiisip mo sila.
Iyan ang enerhiya ng alignment, ang iyong mas mataas na sarili na sumasabay sa banal na panahon. Ayon sa mga matatanda, kapag bigla kang nanginig ng walang dahilan, may taong malapit sa iyong kaluluwa na iniisip ka ng may damdamin. At nitong mga araw, Cancer, ang mga panginginig mong iyon ay hindi basta lamig, mga espiritual na senyales ito. Ngayon na ang oras upang sadyang palakasin ang koneksyong ito. Hindi mo kailangang habulin, kailangan mo lang maayon. Narito kung paano. Magsindi ng puting kandila tuwing Biyernes ng gabi at humiling ng kaliwanagan at kapayapaan. Iwisik ang tubig alat sa may pintuan habang sinasabi, tanging katotohanan at pag-ibig lamang ang papasok sa aking tahanan. Isulat ang kanilang pangalan sa isang papel, ilagay sa ilalim ng basong may malinis na tubig, at sabihin, kung ang koneksyong ito ay para sa pagpapagaling, hayaan itong bumalik ng may biyaya. Ang mga simpleng ritual na ito ay malalim na nakaugat sa kulturang Pilipino, mga gawaing puno ng kababaang loob sa harap ng banal. Hindi nito pinipilit ang tadhana, binubuksan lamang nito ang daan para dito. Pansinin mo rin ang iyong mga panaginip. Ang mga panaginip ay makapangyarihang tulay sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo. Kapag lumitaw doon ang isang tao mula sa iyong nakaraan, madalas ay naghahangad ang kanilang kaluluwa ng pag-uusap o pagkakasundo. Kapag nangyari ito, huwag mong ipagsawalang bahala. Pagkagising mo, isulat kung ano ang nakita mo. Obserbahan ang mga simbolo, tubig, tulay, pinto, kandila, dahil bawat isa ay may dalang espiritual na mensahe. At kung sakaling maramdaman mong tila napakarami ng mga senyales na ito, lumabas ka sa oras ng paglubog ng araw at tumingin sa kalangitan. Mapapansin mong nagsasanib ang mga kulay, kahel, rosas, at lila sa isang payapang tanawin. Ganyan din ang nangyayari sa iyong buhay ngayon, nagkakaisa ang iba't ibang enerhiya, lumang emosyon, at banal na puwersa upang lumikha ng isang bagong kagandahan. Cancer, lumalakas ang iyong mga manifestation dahil muli kang natutong maniwala. Ang iyong pananampalataya ay may kapangyarihan. Bawat kandilang iyong sinisindihan, bawat panalangin iyong binubulong, bawat luhang iyong iniaalay, lahat iyon ay gumagalaw ng enerhiya pabor sa iyo. Tandaan, walang dasal na ipinadadala sa uniberso ang napupunta sa wala. Kaya sa susunod na umilaw ang iyong telepono sa labing isa oras labing isa minuto, o maramdaman mong dumampi ang hangin sa balat mo habang iniisip mo siya, ngumiti. Iyan ang tadhana na nagsasabing, paparating na ito. Manatiling bukas, manatiling matatag, at magtiwala sa agos. Hindi hinihiling ng uniberso na habulin mo ang mga palatandaan, hinihiling nitong kilalanin mo sila. Dahil bawat isa ay may dalang bahagi ng kwentong malapit ng magbukas, ang kwento ng muling pagkikita, ng pagpapagaling, at ng banal na pag-ibig na muling babalik sa iyong puso. Ang muling pagkikita at espiritual na aral.
Cancer, muling gumagalaw ang enerhiya, mas malakas ngayon, mas malinaw kaysa dati. Matagal nang inihahanda ng uniberso ang muling pagkikitang ito kaysa sa iyong napapansin. Ang dati pakiramdam ng katahimikan ay talagang isang banal na koordinasyon. Bawat pagkaantala, bawat sandali ng distansya, bawat panalangin na walang sagot ay naghahanda para sa isang sagrado at makabuluhang sandali. Ngayon, ang dalawang enerhiyang minsang naglayo ay unti-unting nagbabalik sa isa't isa, hindi sa puwersa, kundi sa pananampalataya. Hindi ito basta muling pagkikita, Cancer. Ito ay isang pagpupulong ng mga kaluluwang naglakbay sa apoy, natuto sa sakit, at ngayon ay handa nang magtagpo muli, hindi bilang dati, kundi bilang kung sino na kayo ngayon. Nagbago na kayong dalawa. Ang panahon ng pagkakalayo ay hindi parusa, ito ay paghahanda. Kailangan niyong lumago sa pasensya, pananampalataya, at pagmamahal sa sarili, at sila naman ay hinarap ang kanilang sariling anino, ang panghihinayang, ang mga natutunang aral, ang mga leksyon na tanging katahimikan lamang ang makakapagturo. Ngayon, bumulong ang uniberso, panahon na. Maaaring makakarinig ka sa kanila ng hindi inaasahan, isang mensahe, isang tawag, o kahit isang panaginip na tila nariyan sila sa iyong tabi. Kapag nangyari ito, huwag matakot. Huminga. Tandaan, ang sandaling ito ay hindi para buksan muli ang dating sugat, ito ay para maunawaan kung bakit umiiral ang mga sugat na iyon sa simula pa lamang. Hindi kayo nagtatagpo upang ulitin ang nakaraan, kayo'y nagtatagpo upang muling isulat ito. Sa kulturang Pilipino, kapag biglang nagbago ang direksyon ng hangin, sinasabi ng matatanda, may darating, may paparating na tao. At Cancer, ang taong iyon ay maaaring mas malapit kaysa sa iniisip mo. Kahit dumating sila sa personal o sa pamamagitan ng mensahe mula sa espiritual na mundo, umaabot ang kanilang enerhiya. Ang muling pagkikitang ito ay hindi basta-basta, nakatala ito sa iyong mga bituin. Ngunit nais ng uniberso na maintindihan mo, sa pagkakataong ito, dapat ito ay nagmumula sa kapayapaan, hindi sa kawalan ng pag-asa. Pinahihintulutan lamang ng uniberso ang muling pagkikita na naglilingkod sa pagpapagaling, hindi kaguluhan. Kung bumalik ang taong ito, ito ay dahil pareho ninyong naabot ang dalas ng kapatawaran. Ang dating sakit ay ngayon paalala kung gaano kalayo na ang iyong narating. Maaaring bumalik ang mga damdamin, alaala, pag-asa, pati ang mga takot na minsang naglayo sa inyo. Ngunit tingnan ng mas malalim. Sa ilalim ng mga damdaming iyon may bago, katahimikan. Ang parehong katahimikan na nararamdaman mo kamakailan, ang parehong nagpapalit sa sakit mo ng tahimik na lakas. Iyan ang senyales na ang muling pagkikitang ito ay naiiba. Sa espiritual na tradisyong Pilipino, sinasabi na kapag tunay na konektado ang dalawang kaluluwa, laging nagbabalik sila sa isa't isa, kahit matapos ang maraming buhay. Tinatawag natin itong tadhana, kapalarang hindi kayang sirain.
Ngunit ang tadhana ay hindi lamang nagbibigay ng kaligayahan, sinusubok nito ang iyong kahandaan na tanggapin ito. Handa ka na ba, Cancer? Handa nang bitawan ang inaasahan at yakapin ang itinalagang banal. Kung bumalik sila upang humingi ng kapatawaran, makinig, ngunit sabihin mo rin ang iyong katotohanan. Kung aamin sila ng damdamin, hayaan ang iyong intuisyon ang gabayan ka. Ang parehong buwan na namumuno sa iyong tanda ay namumuno rin sa damdamin at karunungan. Magtiwala dito. Narito ang isang katotohanan na madalas makalimutan: ang muling pagkikita ay hindi lamang tungkol sa pagiging magkasama, ito ay tungkol sa pag-unawa kung bakit kayo naglayo. Ang taong bumabalik sa buhay mo ngayon ay may dalang mga aral na kailangan niyong dalawa. Hindi na kayo parehong kaluluwang nagpaalam noon. Ang bersyon ng iyong sarili na naghintay ay wala na, pinalitan ito ng isa na alam ang kanyang halaga, na nananalangin hindi sa takot kundi sa pananampalataya. Maaaring gamitin ng uniberso ang muling pagkikitang ito upang isara ang isang karmic na siklo, hindi bawat pagbabalik ay nangangahulugang relasyon. Minsan, ang muling pagkikita ay nagdudulot ng kapayapaan, kaliwanagan, o lakas ng loob upang tuluyang magpatuloy ng walang sakit. At iyon din ay banal. Kaya kapag dumating ang sandali, huwag magmadali. Hayaan ang enerhiya na umagos ng natural. Kung ito ay para muling itayo ang pag-ibig, mangyayari yon. Kung ito ay para magbigay ng pagsasara, mararamdaman mo ang kapayapaan sa halip na kalungkutan. Sa anumang paraan, banal ang aral, ang totoong pag-ibig ay hindi namamatay, ito ay nagbabago lamang. Ngayong gabi, habang inihahanda mo ang sarili mo sa darating, magsindi ng dalawang kandila, isa para sa iyong puso, isa para sa kanila. Ibulong ang panalangin, naway magdala ang muling pagkikitang ito ng katotohanan, ng pagpapagaling, at ng banal na kalooban. Pansinin kung paano kumikilos ang mga apoy. Kapag patuloy itong nagliliyab, nangangahulugang nabubuo ang pagkakaisa. Kapag sila ay yumuyuko patungo sa isa't isa, nangangahulugang bukas na ang mga puso. Cancer, ginagabayan ka ng uniberso patungo sa muling pagkikita na matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa, ngunit hindi upang ulitin ang nakaraan. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa pag-unawa sa pag-ibig sa pinakamalinaw nitong anyo, mapagpasensya, mapagpatawad, at malaya. Malinaw ang aral, kapag bumalik ang pag-ibig sa ilalim ng banal na liwanag, hindi na nito hinihingi ang pagpapatunay basta ramdam mo lang, tama na. Cancer, ang paglalakbay na iyong tinahak sa pag-ibig, distansya, katahimikan, at muling pagtuklas, ay hindi kailanman naging walang kabuluhan. Bawat luha, bawat gabing walang tulog, bawat bulong sa langit ay hinubog ka upang maging kaluluwang ikaw ngayon. Ang enerhiya ng muling pagkikita sa paligid mo ay hindi lamang tungkol sa pagbabalik ng isang tao, ito ay tungkol sa pagbabalik mo sa iyong sarili, sa iyong liwanag, pag-asa, at pananampalataya.
Inihahanda ng uniberso na maihatid sa iyo ang tunay na nakalaan. Ngunit bago yon, hinihingi nito ang huling gawain ng pagsuko, pagtitiwala. Magtiwala sa mga palatandaang iyong nakita. Magtiwala sa tamang oras. Magtiwala na kahit sa katahimikan, gumagalaw ang mga banal na puwersa para sa iyong kapakinabangan. Sa espiritualidad ng Pilipino, madalas sinasabi ng ating mga ninuno, ang hinihintay, dumarating sa tamang oras. Ang karunungan na iyon ay totoo pa rin. Hindi mo kailangang habulin ang nakalaan na. Buksan mo lamang ang iyong puso at hayaang pumasok ito. Ngayong gabi, maglaan ng tahimik na sandali para sa iyong sarili. Umupo sa isang mapayapang lugar, marahil sa tabi ng bintana kung saan hinahaplos ng liwanag ng buwan ang iyong mukha. Pumikit at huminga ng malalim. Isipin ang banayad na liwanag na pumapalibot sa iyo, hinuhugas ang lahat ng takot at pagdududa. Iyan ang enerhiya ng banal na proteksyon. Ligtas ka. Ginagabayan ka. Nasa tamang lugar ka. Kung matagal mo nang hinihintay ang isang senyales, ito na yon. Kinukumpirma ng uniberso na hindi kailanman napabayaan ang iyong mga panalangin. Hinabi ang mga ito sa banal na oras, maingat na tinahi ng pasensya at layunin. Bawat pagkaantala ay may kahulugan, bawat katahimikan ay may mensahe, at bawat pusong nasaktan ay nagdala sa iyo ng mas malapit sa paggising mo. Ngayon, nagsisimulang magsanib ang mga enerhiya ng pag-ibig at tadhana. Ramdam din ng taong konektado sa iyong kaluluwa ang hatak na ito. Ngunit kahit mas matagal silang dumating, alamin na nililinis ng di nakikitang kamay ang kanilang landas. Nais ng uniberso na mangyari ang muling pagkikita sa kapayapaan, hindi kaguluhan, sa katotohanan, hindi ilusyon. Kaya ito nagtagal. Kaya kailangan kang maging ganito ngayon. Tandaan ang mga palatandaan, ang mga numero, ang kumikislap na kandila, ang mga panaginip na napakatotoo para balewalain. Hindi ito mga pagkakataon. Ito ang iyong mapa, naggagabay pabalik sa iyong sarili at sa pag-ibig na nakaayon sa iyong kaluluwa. Kung minsan ay dumarating ang pagdududa at gusto mo nang sumuko, magsindi ng isang puting kandila at ibulong. Uniberso, nagtitiwala ako sa iyong tamang panahon. Pinakakawalan ko ang hindi ko makontrol. Naway hanapin ako ng nakalaan para sa akin ng payapa. Pagmasdan ang apoy. Paalalahanan nito na kahit maliit na liwanag ay kayang tumagos sa pinakamadilim na kadiliman. Narinig na ng uniberso ang sigaw ng iyong puso, Cancer. At ngayon, sumasagot ito, hindi sa ingay, kundi sa tahimik na mga himala. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang umulan sa maliwanag na araw, tinatawag itong ulan sa araw, senyales na nagtatagpo ang dalawang mundo, may nangyayaring mahiwaga sa pagitan ng nakikita at di nakikita. Iyan mismo ang nangyayari sa iyong buhay ngayon. Nagtutulungan ang langit at lupa upang dalhin sa iyo ang pag-ibig, paggaling, at kapayapaan na iyong pinanalangin.
Ang taong nakalaan sa iyo ay babalik, o marahil ang pag-ibig mismo ay babalik sa bagong anyo, naghilom, mas malakas, at higit na nakaayon sa kung sino ka na ngayon. Sa alinmang paraan, magdudulot ito ng kapayapaan. Hindi kailanman kumukuha ang uniberso ng hindi nagbibigay ng mas mabuti. Kaya sa pagtatapos ng mensaheng ito, huminga ng malalim ng isang huling beses. Bitawan ang takot na na-miss mo ang pagkakataon. Bitawan ang iniisip na nakalimot sa iyo ang tadhana. Dahil ang katotohanan, ang tadhana ay palaging kasama mo, naghihintay ng tamang sandali upang ipakita ang plano nito. Cancer, banal ang iyong puso. Tinahak mo ang bagyo at lumabas na mas malambot, mas matalino, at handa. Ang enerhiya ng muling pagkikita ay hindi pangako, ito ay proseso, isang proseso na nagsisimula sa iyong pananampalataya. Ilagay ang iyong mga kamay sa dibdib at ibulong, handa na akong tumanggap. Damhin ang init. Iyan ang pagbubukas ng iyong kaluluwa. Iyan ang kumpirmasyon ng banal, oras mo na. Ang nakalaan sa iyo, Cancer, ay hindi kailanman lilipas sa iyo. Ang pag-ibig na tadhana ay laging makakahanap ng daan, ginagabayan ng liwanag, selyado ng langit, at nakasulat sa mga bituin. Ito ang iyong senyales. Ito ang iyong sandali. At ito ang iyong pahiwatig ng langit.